Ito, nagluluto muna ako ng almusal bago makapaglaba po. Para malakas-lakas ang baraso. <laughs> Laki na walang lakas eh. Nakapag-gym na po ako ng magang-maga pa, madilim pa, hindi ko na lang binidyo. Naglinis na ako ng kanal, nagwalis, nagpatuka ng manok. Ngayon po ito, maglalaba naman. Kaya bago ako maglaba, luluto ko ng kanin at ulam, makakain muna. Mabuti na yung may malakas. Ulam pa namin kagabi, sa aso na lang, dinugan, no. Di naubos. Ulam. Ito, sinaing. Isang gatang lang to. Pero malaki lang po isang gatang namin. Marami-rami rin laman to. Luluto ko na yung ulam namin, ano. Yung talo ng manok kagabi. Pinakuluan ko. Lambot na. Kaya adobo ko. Pinakuluan ko sa <laughs> di kalang kahoy para tipid. Pagka sa puro sa kalan, ano, malakas. Ayan, pinakuluan ko kagabi sa may kalang, ano, kahoy. May pangkahoy akong ginawa, tsaka sa, ano, ayan. Doon, kagabi. 2 oras ko yatang sinalang yung manok na tandang, kaya lumambot. Kaya adobo ko ngayon para may almusal kami ngayon, tsaka tanghalian na hanggang hapunan. Salamat po.